Kasi ito, naisip ko noon, kami ni Gov, nung nakita namin na marami na yung mga workers dito sa Ecozone, dito sa CDC, naisip ko na kailangan talaga ng workers ng government hospital kasi lahat ng nakapaligid puro private. So, kung ang sweldo mo minimum or mataas konti sa minimum, di nila kakayanin yung mga private hospital. So, pinatayo namin ito ni Gov para makatulong, lalo na sa mga majority kasi mga Kapampangan. Pero hindi lang Kapampangan, <laughs> lahat ng workers dito sa Ecozone makakapag-avail dito sa hospital na to para maluwagan sila doon sa kanilang mga, <laughs> yung mga salary nila, minsan minimum wage, minsan mataas lang ng konti. Malaking, malaking bagay sa kanila itong hospital. At ito para sa kanila. Merong mga CT scan, laboratory, yung mga bagong medical equipment nandito. So, meron tayong mga magki-clinic yung mga doctors, kung may mararamdaman konti yung mga workers, makakatakbo sila kaagad dito. At pipilitin namin na zero balance billing sila. Kasi cannot afford, hindi nila kakayanin talaga. So, yun ang nako-contribute ng provincial government dito sa mga workers natin. Siyempre, kapartner natin ng CDC, President Agnes, nagbigay siya ng usufruct na 1 hectare, yung lupa. So, talaga dapat sama-sama. Support ng DOLE, support ng TESDA, kailangan talaga isang grupo kami para magtatagal at masaya yung ating mga workers dito sa economic zone. Lahat, lahat. Taga Mindanao ka, taga Bisaya ka, taga Ilocos ka. Okay lang, open yan. Hindi lang actually sa workers ng CDC, kahit na yung outside na kailangan ng assistance namin. Magtutulong-tulong kami kasi ito, parang national project na rin. Sama yung DOH, Department of Labor, CDC, and TESDA. Siyempre, nakasupport lahat sila sa operation sa amin. Nakasupport sila, lalo na yung Department of Health. So, maganda yung intention natin. Magsusurvive tayo. At alam ko, andyan ang Diyos, di ba, Sec?
Yes.
Natutulong tayo. <laughs> Tutulong siya.